Ang Poland ay namuhay ng isang buong linggo sa ilalim ng tuloy-tuloy na ingay ng mga talakayan tungkol sa mga Russian drone. At sa isang punto ay parang mananatili na lang itong balita. Sa silangan ng bansa, paglipat ng tropa sa Belarus at mga patrol ng NATO sa hangganan. Pero noong gabi ng Setyembre 16 dumating ito sa pinakapolitikal na puso ng Poland. Ito ang government quarter ng Warsaw at Belweder. Isa ito sa mga tirahan ng presidente. Hindi na ito simpleng naligaw na drone o pagkakamali sa nabigasyon, kundi patunay na alam namin ang inyong sensitibong lugar at kaya naming lumapit ng malapit. Matindi ang naging tugon ng Warsaw at sa paraang naiintindihan ng Moscow. Kasong kriminal para sa nagpalipad ng drone sa Warsaw, pagpapalakas ng kontra-drone na grupo, at pagsasanib ng military at civilian sensor sa isang sistema. Pinakamasakit para sa Minsk ang pagturing sa insidente bilang intelligence diversification ng seryosong insidente na may bakas ng Belarus. At dito, may mga bagong detalye tungkol sa pag-atake sa Warsaw na tatalakayin at susuriin natin sa episode na ito. Ako si Alexi Pechii. Bago simula ng episode, pakisubscribe sa YouTube channel na ito at i-like ang episode dahil mahalaga ito sa pagpapalaganap ng video. Kinumpirma ng punong ministro ng Poland na si Donald Tusk na noong Setyembre 15 dinepensa ng State Security Service ang isang drone na lumilipad sa Parkowa Street at Belweder. Naaresto ang dalawang taga-Belarus at iniimbestigahan pa ng pulisya ang insidente. Ang pahayag na ito ni Tusk ay halos nabanggit lang ng pahapyaw, pero may tatlong mahahalagang palatandaan dito. Una, ang lokasyon ay hindi basta kung saan sa Warsaw, kundi sa mismong government district at tirahan ng presidente. Pangalawa, ang pandiwa. Ito ay na-neutralize. Ibig sabihin, hindi basta bumagsak ang drone, hindi rin ito kusang umalis, kundi ito ay pinabagsak. Sinadya ito na nagpapakita ng proaktibong posisyon. At pangatlo, ang mga pasaporte. Dalawang Belaruso ang naaresto agad, walang paligoy o pag-aaral ng sitwasyon. May lumabas ng impormasyon na di umano'y may mga mamamayan ng Ukraine at Belarus doon, pero kasalukuyan pa itong sinusuri. Noong araw din iyon, ipinaliwanag ni Ministro Radoslav Sikorski ng Poland ang lohika ng opisyal na Warsaw sa buong linggo ng mga drone. CP, may mga 20 aparato ang pumasok sa Poland. Nakakatuwang isipin na lahat ng mga ito ay walang laman. Sa tingin ko, ito ay isang klasikong pagsubok sa ating reaksyon, isang pagsusuri kung gaano kabilis magpapalipad ng ating mga fighter jets at ng mga kaalyadong unit ng air defense. Kung may biktima, mas matindi sana ang tugon. Isa pa, mahalagang pahayag ni Sikorski, hindi tungkol sa Warsaw, kundi sa estratehiya. CP ito.
Dapat nating pag-isipang harangin ang mga Russian missile at drone habang nasa Ukraine pa. Teknikal na kayang gawin ito ng NATO at European Union, pero posible lang ang desisyong ito kung kasama ang mga kaalyado. Kasabay nito, sinimulan na ng pulisya at counterintelligence ng Poland ang investigasyon, siyasat sa mga inaresto, pagsubaybay gamit ang kamera, at pagsusuri sa binili at mensahe nila. Ayon sa usap-usapan, tinitingnan din nila ang ugnayan sa amateur na komunidad ng mga unmanned aerial vehicle na piloto. Kumbaga, gamit ang hobby bilang dahilan, madali kang makakakuha ng test flight o makakuha ng geotag ng isang binabantayang perimeter sa kabisera ng Poland. Ibig sabihin, posibleng gumagamit na ang Russia ng hybrid na paraan. Madali namang suhulan ang isang sinasabing hobbyist para kunwari, sa katuwaan lang, magpalipad ng drone sa himpapawid ng Warsaw para subukan ang pasensya ng pamahalaang Polish. Kasabay nito, madali ring i-record ang mga protocol ng pulisya ng air defense doon. Ano ang nagbago dahil sa insidenteng ito ng drone sa Warsaw? Una, ang diskurso. Dati, laging binabanggit ang provocation. Ngayon, act of aggression, kasong kriminal, at Belarusian trace na ang ginagamit. At hindi lang ito basta pagbabago ng mga salita, kundi pagsasama na rin hindi lang ng militar, kundi pati ng mga piskal at hukom sa proseso. Pangalawa, napipilitang baguhin ng Warsaw ang itsura ng kalangitan sa ibabaw ng kabisera. Para sa mga sibilyang drone, mas mahigpit na ngayon ang no-fly zone sa gitna ng lungsod, mas marami pang multa. Dapat gawing totoong pahintulot ang pagrerehistro ng mga paglipad, hindi lang porma. Ibig sabihin, sa Poland, lumipat na sila sa tunay na balangkas ng seguridad na may limitasyon din para sa mga sibilyan. Ganito na ngayon ang estruktura ng kapangyarihan sa Warsaw. Mga unit ng electronic warfare sa mga bubong sa paligid ng Belvedere at ng pamahalaan, mga payong na gawa sa acoustic at radio frequency sensors, mga mobile na grupo ng pulisya na may armas para sa pagharang ng mga drone. At pagdating naman sa inhinyeriya, may mga simpleng passive na harang sa lahat ng itinakdang taas. Ibig sabihin, ito ay mga lambat na bitag at mga harang para hindi basta-basta mahulog at makalapag ang quadcopter, kumbaga. Iba naman ang usapan sa geozone. Opisyal nang nalaman na palalawakin ng Polonya ang tinatawag na mga elektronikong bakod sa firmware ng mga sikat na modelo ng drone. Eh saan naman hindi ito pwedeng gawin? Pinipilit ang mga nagbebenta na maglagay ng Polish na mga profile, kung hindi ay kukumpiskahin. Masakit ito para sa tinatawag na hobby market. Pero wala nang ibang paraan. Ibig sabihin, halimbawa, ang drone sa kanyang firmware ay hindi talaga makakapasok sa isang partikular na lugar. At pangatlo, ang panlabas na arko ay tumutukoy sa pagpabagsak ng mga drone at missile habang nasa himpapawid ng Ukraine.
Ang Russia, sa pamamagitan ng kanilang mga tagapagsalita, agad na tumugon ng pananakot at ngayon galing mismo sa State Duma ang sagot. Ayon sa State Duma, kung pababagsakin ng Poland ang mga target sa himpapawid ng Ukraine, haharapin nito ang kapalaran ng mga dating paghahati. Tinatakot nila ang Poland ng digmaan at paghahati ng teritoryo, gaya noong ikalawang digmaang pandaigdig. Sa ganitong mga pahayag, sinusubukan lang ng Moscow na takutin ang NATO mula sa ideya ng pagsasara ng kanlurang himpapawid ng Ukraine. Pero sa totoo lang, kabaligtaran ang nangyayari. Dahil binibigyan nila ang Warsaw ng matibay na matibay na argumento. Hindi kami pwedeng mabuhay ng ganito, na bawat gabi ay parang pagsubok sa aming mga nerbiyos. Sa ganitong sitwasyon, sinusunod ng mga bansa sa Baltics ang sariling landas. Sinimulan ng Estonia ang paggawa ng anti-tank canal at mga bunker sa hangganan nila sa Russian Federation. Hindi lang ito tungkol sa mga drone, kundi sa psikolohiya ng rehiyon. Ang panahon ng mapayapang infrastruktura sa kasamaang palad ay natapos na. Para sa Ukraine, mahalaga ring detalye na isinusulong na ni Zelensky ang pagtatanggol gamit ang NATO fighter jet. Sabi niya, ito ay kapaki-pakinabang para sa lahat maliban sa Moscow. Makakakuha ang Ukraine ng proteksyon sa kanluran, kaya maaari nitong ilipat ang yaman sa silangan. Nabibigyan ang Europa ng proteksyon laban sa mga misil, kaya nababawasan ang panganib ng debris sa kanilang teritoryo. Dito, tulad ng dati, ang Russia ay kumilos laban sa sarili nito. Ang tanong lang ay kung magkakaroon ba ng sapat na tapang ang Europa para gawin ang ganitong hakbang. Konklusyon, ang insidente ng drone sa Belvedere ay mahalagang punto ng pagbabago. Itinigil na ng Poland ang paglalarawan sa banta bilang ingay ng digmaan na malapit lang at sinimulan na nila itong ituring bilang sunod-sunod na mga kriminal na insidente na may banyagang sa pagkakataong ito ay Belarusian na bakas. Binabago nito ang lahat, mga patakaran sa paglipad, gamit sa bubong at kahandaan ng pulisya pigilan ang signal sa himpapawid. At ang pinakamahalaga, nagsimulang makipag-usap ang Polonya sa Moscow at Minsk sa paraang naiintindihan nila. Hindi lang haharapin, may paglilitis, hatol at parusa sa lahat ng sangkot. Habang tumitindi ang banta ng Moscow sa paghahati ng Polonya, lalong lumalakas ang boses ng Warsaw. Sa loob ng NATO, may mga magsasabi, "Pakinggan ninyo, kailangan talagang isara ang himpapawid sa ibabaw ng Ukraine. Kung hindi, bukas ang mga drone na ito ay hindi na magiging walang laman. Aatakehin na nila ang mga sibilyang infrastruktura ng NATO bansa." At kung patuloy na magbabanta ang Moscow, mas lalo pang dumarami ang mga argumento na pabor sa ganitong desisyon. Dito ko ilalagay ang tutuldok, ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at i-like ang channel. Iyan lang muna. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.